Magsabong ka mabuti, ha. Magsipilyo ka, magmumog ka. Pagbutihin mo, makapal yan. Nanalo sa yan. Huwag kang papalag kung ayaw mo madagdagan yung peklot mo sa mukha, ha? Maganda tong kargada mo, ha. Magkano ba umabot isang ganito?
Huwag mong problemahin yan. Akong bahala sa'yo dyan. Basta ihanap mo ako ng chicks. Yung mas bata, tsaka yung walang karanasan. Magkakameron ka niyan.
<laughs> Halika, Iha. Join us. Edmond, siya si Jean Rose, anak mo. Jean Rose, ang daddy mo.
I'm so happy to meet you, Jean Rose.
Kung kayo po ang aking daddy, bakit ngayon ko lang kayo nakita?
Pagkukulang ko, anak. Napakalaki ng kasalanan ko sa'yo. Pero hindi bale. Pupunan ko.
Bakit, anak? Hindi ka ba natutuwa? Nakilala mo ng daddy mo?
Masaya naman po. I guess I'm just a little confused. Noon, biglang-bigla nalaman ko ampun pala ako. Tapos, eto, bigla rin. A complete stranger. Ngayon ko lang nakita daddy ko pala.
Naiintindihan ko, anak. Makikita mo. Magkakasanayan din tayo.
Ma'am, narito ho ang mga kaibigan ni Jean Rose.
Ah, papasukin mo sila.
Halika kayo, Kenneth! Daddy, mga kaklase ko. Si Glenda.
Good afternoon, ho.
Si Austin.
Kamusta po?
Si Michelle. Si Kenneth. At saka, alam mo, Daddy, siya nagdidirect ng mga show sa school. Ang galing-galing niyan.
Kenneth!
Bah, maswerte pala itong anak ko. Magagaling ang mga kaibigan niya eh.
Aba, hindi lang magagaling. Mababait pa. At wala silang mga bisyo.
Tama yun.
Ma'am, Dad, excuse me muna. Pupunta muna kami doon.
Ah, sige. Entertain your friends.
Excuse me.
Okay.
Halika na. Tara na.
Bilis ng panahon, ano? Sa nakikita ko, maganda ang ginawa mong pagpapalaki sa kanya.
Salamat, Edmond.
Ang bata pala niya at pogi pa.
Ano? Mas gwapo pa sa akin?
Ikaw talaga kahit kailan insecure.
Hindi lang insecure, seloso pa.
Hmm?
Alam mo naman, mahal kita eh.
<laughs>
Eh, Jean Rose, kailan pa dumating ang daddy mo?
Ewan ko nga eh. Ang totoo, ngayon lang nga kami nag-meet.
Kasi baka sobrang stricto yan. Hindi na kami makadalaw sa'yo dito.
Eh, kitang-kita mo naman, napaka-sport at saka galing niya sa States, ang tagal niya doon. At saka ang ugali niya ay Western, di ba?
Sana nga wala magbago, no?
Eto naman. Oh guys, ano gusto niyong merienda?
Upo ka muna, sandali lang. Uy. Gising. Bangon na.
Naman eh. Pagod na pagod pa nga ako sa paglalaba eh.
Huwag kang lalata-lata rin. Malapit ang ampere eh. Sige na. Halika na, halika na.
Aray, teka.
Ayan, boss. Ayan ah. Oh, hindi ba okay?
Pambira ka naman, pare. Lugi naman yata ako sa 50 rito.
Boss naman. Eh, mas okay naman yan kaysa doon sa mga pinagsawa ng mga foreigner sa Ermita. Eh kung ayaw nyo, doon na lang kayo.
Pwede na ito, pero paliguan mo muna.
Yun lang pala eh. O, narinig mo. Ligo. Dali, dali. Magsabong ka mabuti ah. Magsipilyo ka, magmumog ka. Pagbutihin mo, makapal yan. Nanalo yan. Huwag kang papalag kung ayaw mo madagdagan yung peklot mo sa mukha, ha? Maganda tong kargada mo, ah. Magkano ba umabot isang ganito?
Huwag mong problemahin yan. Akong bahala sa'yo dyan. Basta ihanap mo ako ng chicks. Yung mas bata, tsaka yung walang karanasan. Magkakameron ka niyan. Akong bahala sa'yo.